Mga kaganapan update ni Atasha Muhlack sa dressing room ng Eat Bulaga kasama sina Ryzza Mae at cute na baby girl.
Kanta ka.
Oh, baby, pwede ka bang makasama?
Up.
Kalong ni Atasha ang bata at pinapakanta nila ito. Talagang malapit si Atasha sa mga bata at tuwang-tuwa siya dito.
<laughs> Mamaya ang full version. Up, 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 isa pa, isa pa. Oh!
Baby, pwede ka bang makatili?
Lutang ang kagandahan ni Atasha Muhlack kasama ang mga kasamahan niya sa Eat Bulaga sa kanilang opening song ng programa. Samantala, nanalo naman si Atasha bilang Female Recording Artist of the Year at Female Shining Star of the Night.
Magandang gabi po sa inyong lahat. First things first, I really want to thank the MPC Star Awards for this recognition. This is truly an honor to receive an award.
Sa entablado, pinasasalamatan ng dalaga isa-isa ang mga tumulong sa kanya at lalo na ang kanyang pamilya.
Boss Vic, Boss Verb, Boss Vincent, Boss Veronique, and Boss Val, to Viper Records, Sir JP, and more importantly, to my family.